Sa buong kasaysayan, maraming beses nang nagpakita si Birhen Maria sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang kanyang mga aparisyon ay nagdadala ng mahahalagang mensahe ng pananampalataya, pagsisisi, at pag-ibig ng Diyos. Ngunit ano nga ba ang tunay na lihim ng kanyang pagpapakita? Sa video na ito, tuklasin natin ang mga mensahe ng mga himalang ito na nagbago ng buhay ng milyon-milyon. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para manatili kang updated sa aming mga bagong video tungkol sa pananampalataya. Maraming salamat sa inyong suporta. Ang Marian Apparitions ay ang pagpapakita ni Birhen Maria sa piling mga tao sa iba't ibang panahon at lugar. Ang mga pangyayaring ito ay itinuturing na himala at nagdadala ng mahahalagang mensahe mula sa langit. Sa loob ng daan-daang taon, maraming beses nang nagpakita si Maria sa mga bata, madre, pari, at ordinaryong mananampalataya. Ang kanyang mga pagpapakita ay may isang layunin: ang ipahayag ang pagmamahal ng Diyos at tawagin ang tao sa pagsisisi at pananalangin. Bagaman, hindi lahat ng aparisyon ay opisyal na kinikilala ng simbahan. Maraming nag-iwan ng matibay na ebidensya ng kanilang pagiging totoo. Mula sa mga himalang naganap hanggang sa mga detalyadong testimonya, ang mga ito ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa maraming mananampalataya. Ngunit paano nga ba tinutukoy kung tunay ang isang Marian apparition? May mahigpit na proseso ang Simbahang Katolika sa pagsusuri ng ganitong mga pangyayari upang tiyakin na ito ay hindi bunga ng imahinasyon o panlilinlang. Ngayong alam na natin kung ano ang Marian Apparitions, tatalakayin natin ang ilan sa pinakatanyag na pagpapakita ni Maria at ang kanilang mga makapangyarihang mensahe. Mahalaga ring maunawaan ang konteksto kung kailan naganap ang mga aparisyon na ito. Madalas itong lumilitaw sa mga panahong may matitinding pagsubok, digmaan, o krisis sa pananampalataya. Bukod sa mga individual na nakasaksi, maraming mga aparisyon ang may kasamang himala na nagsilbing patunay sa kanilang pagiging totoo.
Samahan ninyo kami sa pagsaliksik ng mga himalang ito at kung paano nila binago ang pananampalataya ng mundo. Isa sa pinakatanyag na Marian apparitions ay naganap sa Fatima, Portugal, noong 1917. Tatlong batang pastol, sina Lucia, Jacinta at Francisco, ang nakakita kay Birhen Maria na nagbigay ng mahahalagang mensahe ng panalangin at pagsisisi. Isa sa pinakatanyag na himala dito ay ang Miracle of the Sun na nasaksihan ng libu-libong tao. Sa Lourdes, France, noong 1858, nagpakita si Maria sa isang simpleng dalaga na si Bernadette Soubirous. Dito ipinahayag ni Maria ang kanyang sarili bilang Immaculate Conception at nagbigay ng himalang bukal ng tubig na pinaniniwalaang nakagagamot. Sa Mexico naman, noong 1531, nagpakita si Maria kay Juan Diego sa isang burol sa Tepeyac. Nag-iwan siya ng hindi maipaliwanag na imahe sa balabal ni Juan Diego, na ngayon ay matatagpuan sa Basilica of Our Lady of Guadalupe, isa sa pinakabinibisitang Marian shrines sa buong mundo. Ang mga aparisyong ito ay nagbigay ng matinding epekto sa pananampalataya ng mga tao. Hanggang ngayon, milyon-milyong deboto ang pumupunta sa mga lugar na ito upang magdasal at humingi ng himala. Ngunit higit sa himala, mahalagang maunawaan ang mensaheng hatid ng mga aparisyong ito. Ano ang nais iparating ni Maria sa sangkatauhan? Sa bawat aparisyon ni Maria, may hatid siyang mensahe na hindi lamang para sa iilang tao, kundi para sa buong mundo. Ang kanyang pangunahing panawagan ay panalangin, pagsisisi, at pagbabalik loob sa Diyos. Sa Fatima, paulit-ulit niyang hiniling sa mga bata na ipalaganap ang pagdarasal ng rosaryo upang mailigtas ang mga kaluluwa. Sinabi niyang, ang panalangin ay isang sandata laban sa kasamaan at isang paraan upang mailapit ang mundo sa Diyos. Sa Lourdes, ang kanyang mensahe ay tungkol sa pananampalataya at pagpapagaling. Ang himalang bukal ng tubig sa Lourdes ay isang patunay na ang Diyos ay patuloy na nagbibigay ng grasya sa mga nananalig sa Kanya. Sa Guadalupe, ang kanyang mensahe ay isang paanyaya sa mga tao upang yakapin ang pagmamahal ng Diyos.
Sa pamamagitan ng kanyang imahe sa tilma ni Juan Diego, ipinakita niyang siya ay isang ina na laging nariyan upang gabayan ang kanyang mga anak. Ngunit kasabay ng kanyang mga mensahe ng pagmamahal, may dala rin siyang paalala. Sa Fatima, kanyang sinabi na ang mundo ay haharap sa matinding pagsubok kung hindi magbabalik loob sa Diyos. Ito ay isang paalala na ang ating pananampalataya ay hindi lamang isang tradisyon kundi isang buhay na ugnayan sa Diyos. Maraming mensahe ni Maria ang patungkol sa pagbabalik ng tao sa Diyos. Ang kanyang mga panawagan ay hindi nagbabago: panalangin, pagsisisi, at kabutihan sa kapwa. Maging ang ating panahon ngayon ay puno ng pagsubok. Ang mga mensahe ng aparisyon ay isang patuloy na paalala sa atin na kumapit sa pananampalataya at lumapit sa Diyos ng may pusong nagsisisi. Ang mga himala at babala ng mga aparisyon ay isang pagkakataon upang suriin natin ang ating sarili. Paano natin maisasabuhay ang mga mensaheng ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Ngayon, paano natin maisasabuhay ang mensaheng hatid ng mga aparisyon ni Maria? Una, sa pamamagitan ng taimtim na pananalangin. Ang rosaryo ay isang mabisang paraan upang mapalapit sa Diyos at sa mahal na ina. Ikalawa, sa pamamagitan ng pagsisisi at pagbabalik loob. Hindi sapat ang pananalangin kung hindi tayo magsisikap na baguhin ang ating mga buhay at lumayo sa kasalanan. Ikatlo, sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan. Sa bawat aparisyon, ipinapakita ni Maria ang kanyang malasakit sa mahihirap, sa may sakit, at sa mga nangangailangan. Tayo rin ay tinatawag upang maging ilaw sa ating kapwa. Ikaapat, sa pamamagitan ng pagiging tapat sa ating pananampalataya. Sa panahon ng pagsubok, ang tunay na deboto ni Maria ay hindi lumalayo sa Diyos, kundi mas lalong lumalapit sa Kanya. Ikalima, sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga paalala. Ang kanyang mga paalala tungkol sa pagsisisi at pagbabalik loob ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ito ay gabay para sa ating kaligtasan. Ikaanim, sa pamamagitan ng pagninilay sa kanyang mga mensahe. Sa bawat panalangin at pagninilay, mas nauunawaan natin ang kanyang mga pahayag at kung paano ito makakaapekto sa ating buhay.
Ikapito, sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kanyang mga mensahe. Ang pananampalataya ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi isang biyayang dapat nating ibahagi sa iba. Ikawalo, sa pamamagitan ng matibay na pananampalataya. Ang mga aparisyon ni Maria ay nagpapatibay sa ating pananalig sa Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok, ang kanyang gabay ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa atin. Ang mga aparisyon ni Maria ay hindi lamang isang kwento ng nakaraan. Ito ay isang patuloy na paanyaya sa atin. Ang kanyang mensahe ay nananatiling makapangyarihan, naghihintay na ating pakinggan at isabuhay. Sa bawat panalangin, sa bawat sakripisyo, at sa bawat pagkilos ng pagmamahal, isinasabuhay natin ang kanyang panawagan. Tayo nawa ay maging bahagi ng kanyang misyon sa pagpapahayag ng pananampalataya sa buong mundo. Kung naging inspirasyon ang video na ito, i-like at i-share mo ito upang mas maraming tao ang makaalam ng mga mensahe ni Maria. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng pananampalataya. Maraming salamat sa inyong panonood at naway pagpalain kayo ng Diyos.